Paano? Yakapin mo ako.
Oh.
Dali. Yakapin mo ako yung masayang masaya.
Yay! Yay!
Yan.
Yan.
Okay, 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 okay. Very good. Ito pa. Tapos hawakan mo to. Hawakan mo to. Ayan. Ayan. Patingin ako. Ayan. Tapos balik mo din sa akin. Ayan. Balik mo na lang sa akin. Ayan. Ayan. Pasok ka sa bahay. Ayan. Pasok. Yun. O, tapos kunyari makikita mo yung bahay, mamamangha ka. Ayan.
Ang laki nito ah.
Ayan. Okay. Ayan. Pa, kaya mo buhatin yan?
Oh, siyempre.
O, buhatin mo lang. Tapos, ayan, okay yan. Tapos lagay mo sa likod mo. Ayan. Huwag kang ngiti ng ngiti. Kailangan seryoso. Ayan. Ayan. Okay, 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 okay yan, okay yan. Tanggapin mo tong brief.
Oh.
Tapos lagay mo sa ano.
Saan?
Lagay mo sa may ano mo, sa may sako. Yan, lagay mo na lang yan sa may sako. Ayan.
Oh.
Ayan. Ngiti ka, ngiti. Very good. Ayan. Tapos paano mo nga, taas mo yung sando mo, tapos baba mo yung short mo, yan, baba mo lang.
Hmm.
Ayan, baba mo lang. Kunyari ano, kunyari ano, malungkot. Ayan, ganyan. Ah, balik mo na. O, ano naman yung mga ano, ano naman yung mga nililinis ng ano, ng street sweeper?
Mga daan.
Mga daan?
Oo.
Oo. Ayan, kunin mo yung walis. Tsaka dustpan, kunin mo lang.
Oh.
Ayan, kunin mo ha. Ayan. Kunin mo na lang. Ayan. Ano ba yung, ano yung main ingredients na nilalagay sa adobo?
Suka.
Tsaka suka, toyo.
Toyo.
Ayan. Ano mo yung ano, punasan mo yung, ang dumi ng mata mo, punasan mo pa. Dahan-dahan mo yan, punasan mo. Ayan. Sa kabila pa, punasan mo. Ayan, punas-punas lang ng mata. Mata, mata, mata. Ayan. Punas lang. There you go.
Hello mga kaalat, ngayong umaga habang naglilinis, may nakita akong matandang palaboy-laboy na nasa labas ng bahay namin. Ako naman ay naawa kaya pinapasok ko. Nakita kong gutom na gutom siya kaya binigyan ko ng pagkain. Pero sinoli niya dahil gusto niya pagtrabahuan ang lahat ng bagay at pinakita niya sa akin na wala siyang brief. Naawa ako kaya binigyan ko siya. At agad niyang nilagay sa dala niyang sako ang ibinigay ko. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang saya na sa wakas magsusuot na siya ng brief. Tinanong ko kung ano ang madalas niyang inuulam, ang sagot niya sa akin.
Toyo.
Nahihiya siya sa mga ibinigay ko kaya nagpresenta siyang maglinis. Natanong ko rin siya kung saan siya madalas na natutulog, sagot niya sa akin.
Mga daan.
Tuluyan na ngang tumulo ang mga luha niya dahil na din sa hirap na kanyang pinagdadaanan. At sa labis na kanyang pasasalamat, napayakap siya ng mahigpit sa akin.